So ato may nabi karon, mga kamisor, ang atuang Chief of Police sa may lungsod sa Villanueva pinaagi ni Major Princess Bergado. Major, mayong hapon.
Maayong hapon, sir.
Okay. Major, ato na kuno ka panghitabo da karon, Major, nga usa ka patayng lawas nga nakita diya sa area sa imong area sa Villanueva.
Sa paminaw
Pwede makapakay man detalye, Major?
Yes, sir. Around mga 11 a.m. kaganinang buntag, sir, na ka-receive ta og report nga naa lagi nakita ang mga residente nga patayng lawas sa may Sitio Alubijid, Poblacion 1, Misamis Oriental. Kini tungod sa gapangalisngaw na nga baho sa daplin sa dalan. So, upon receive namo sa information, amo adayong giadtuan diretso sa area o nakita namo ang patayng lawas, sir, nga na nakakulob mga 2 to 3 meters away sa concrete road sa kuan, sir, sa may Sitio Alubijid. So on the stage of decomposition na ni sir patayng lawas og amo adayong gi-cordon diretso og nagtawag mi sa SOCO to process kay basin og pag-amo siyang mahilabtan, mas musamot siya og ka-deform kay kuan naman siya, sir, decompose na ang patayng lawas. So prior ani nga insidente, sir, na ka-report na ay nag-report sa amoa nga iyang live-in partner nga missing daw ang iyang bana since July 28. So, bao-bao driver daw unya na, wala na daw naguli. So, mao to nga amo siyang gitawagan, sir, pamasin o basin og mao to ang iya ang gipangita ang iyang bana kay dili naman namo ma-identify kay stage of decomposition na siya, so dili na maklaro gyud ang hitsura. But at about mga past almost 12 noon kaganina, sir, nag-abot ang asawa og na-identify gid niya, sir, nga kato daw nga patayng lawas is ang iyang bana, taga poblasyon, taga Katipunan sila, sir, diha gihapon sa Villanueva. So based sa kuan, sir, sa i-process pa ni siya, sir, sa SOCO ug amo pang ikuan pa sa SOCO, sir, if naa bay foul play nga nahitabo kos taod-taod naman gud ni ang kuan, sir, i-autopsy pa ni with the consent sa kanang kuan, sir, consent sa family sa ato ang kuan, sir, ato sa ato ang found dead body nga biktima.
Ah, okay. Sige. Major Bergado, sir, ma'am, kaning naila ba gyud ang mao nga biktima og asa gyud nga specific address lang sa may Katipunan?
Yes, sir. Ang patayng lawas, sir, na-identify nato sa pangalan nga Raymond Toraino Libor, 39 years old. Bao-bao driver, taga Phase 11, Zone 3, Barangay Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental, sir. So mao na ang identity nga gihatag sa iyang live-in partner, sir.
Oo. Okay. So far, Major, sa inyo ang initial nga investigasyon, posible unsa gyud kay mga unsay motibo sa mga pagpatay o unsa po'y gigamit sa pagpatay, Major ma'am?
Yes, sir. Kana sir, kana pa ang i-identify sa SOCO, sir, kung unsa nga asa ang kuan, sir, kay on the stage of decomposition naman gud ang lawas, sir. And i-autopsy pa ni siya, sir, kung naa bay foul play nga nahitabo. So wala pa pud namo na thoroughly interview ang asawa kaganina, sir, kay sige ra siya og hilak. So amo pa ni siyang ipakalma, sir, ang asawa. Ay dayon namo siya kandakan og interview kung unsay mga possibilities, kung naa ba ni nakaaway ang iya ang live-in partner, kung naa ba ni atraso or unsa ba ka ang kuan, sir. Amo pa pod na siyang i-identify, sir, unya pag makalma na ang kuan, sir, ang asawa.
Okay. Since Major ma'am nga usa siya ka bao-bao driver, nawala siya, ma'am, the time nga siya nag-drive o kung sa time nga siya nag-drive, ma'am, asa ang iyang bao-bao karon, ma'am?
Kana pod, sir, ang amo ang pangitaunon pa, sir, no, kay according sa asawa is paghawa daw niya sa balay is dala niya ang bao-bao driver kay daw iya ang bao-bao. So mamasayro daw. But then wala na nakauli. So isa pa na sa amo ang kuan, sir, kay wala may na-recover nga bao-bao sa kuan, sa crime scene. So wala pa po'y na-report sa amo, sir, nga naay bao-bao nga unattended. So kana pa ang amo ang subayon karon, sir, kung asa ni ang iya ang bao-bao na bilin or asa na mo na ma-recover ang bao-bao, sir, kay kana kuan na siya, sir, dugang pud na siya nga lead sa amo ang i-conduct nga investigation kung naa ba foul play nga nahitabo aning kuan, aning pagkamatay aning ato ang biktima.
Ah, okay. Major, ma'am, kaning bao-bao, siya ang tagya kining driver nga mao'y biktima or iyang giabangan sa initial yung investigation?
Wala pa nako pod na pangutana ang asawa na, sir, kung rented lang ba or owned ba gid nila ang kuan, sir, ang kanang bao-bao. So amo pod nang pangutanon, sir, unya kung rented ba ni sir ang bao-bao or ilaan na ba gid ni nga own nga kuan nga kuan, sir, nga vehicle.
Sige. Okay. So, Major ma'am, karon ang patayng lawas, since nga naa sa state of decomposition, posible unsa man na siya, di na siguro na siya nga isulod pa ang patay lawas sulod sa lungon, kun dili iagi sa isulod sa siguro na siya og kanang gitawag cadaver bag. Ba kay Baho.
Yes, sir. Sulod na gid siya kaganina, sir, sa na ang among gi-coordinate nga funeraria, sir, isang everlasting man. So gisulod na siya sa body bag, sir. Ang punerarya na dayon ang mahibalo ana, sir, og unsaon na nila pag proseso ang patayng lawas para nga mahatagan gihapon siya og maayo nga burial.
Aha. Okay. Sige. Police Major Princess Bergado, ma'am. Salamat kay sa panahon, salamat sa impormasyon, ma'am. Gawas kung duna kay panawagan karon, ma'am, posible dunay mga mahimo niya nato nga yabi lugar pag sulbad, ma'am, anang mao nga panghitabo nga krimen. Tagaan ta ka sa panahon, Major, ma'am.
Yes, sir. Akong panawagan sa tanang atong mga tigpaminaw, kung naa man mo'y nahibal-an bahin aning panghitabo karon sa Villanueva sa ato ang nakaplagan nga patayng lawas sa lungsod sa Villanueva, sir, ma'am, manghangyo mi nga sa inyo ang tabang, nga inyo aming matabangan sa amo ang i-conduct nga investigation para nga ato kining mahatagan o kasulbaran o hustisya man galing, sir, ma'am, kung naa manggali krimen gyud nga gihimo or naa manggali foul play nga nahitabo aning pagkamatay aning ato ang biktima. So ako ag yung hangyo sa mga katawhan nga nagkinahanglan gid mi sa inyo ang tabang aron nga masulbad ni namo ang krimen nga nahitabo karon.
Aha, okay. Sige, Police Major Princess Bergado, ma'am. Salamat yung kaayo, ma'am, ha. Salamat sa panahon. Unya every now and then, ma'am, mag-follow up lang gyapon mi sa inyong presento. Salamat kayo, Major. Maayong hapon.
Thank you, sir. Maayong hapon pod, sir.
Okay, salamat kay ma'am.